Kuya.
Ma'am, kay Ma'am Camille po.
Ah, take out.
Apo.
Okay.
So, good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay six forty na ng umaga. Mga ka-junkers, nandito tayo sa isang private uh, subdivision, no? May pipick upin tayong delivery. So, ang araw ngayon ay December two, uh, Saturday. So, hatid natin to sa Shangri-La lang. No? So, may fare to na one hundred eighty-six, no? Taas. Pero J R Pay siya. Saktong-sakto to. So, ito lang po. Thank you po. Hatid ko na lang po. So, ito na mga ka-junkers yung ating i-deliver kay sa Shangri-La. So, tara, let's go. Review natin to para hindi na tayo magpipindot doon. So, tara, let's go. So, mga ka-junkers, no? Biyahe na tayo. Punta na tayo ng Shangri-La.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life.
So, good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay seven oh four na ng umaga. So, December two na ngayon mga ka-junkers, no? So, kahatid lang natin ng delivery natin sa Shangri-La EDSA, no? Sa exclusive na hotel, no? So, samahan ninyo ako. Wala kasi tayong hakot ngayon at uh, wala tayong hakot at delivery. Kaka-deliver lang natin ang P E T. So, yun. Uh, samahan niyo muna ako ngayon mga ka-junkers, no? Sa buhay joyride ko naman bilang isang joyride rider, no? Uh, part-time joyride rider, no? So, samahan niyo ako sa biyahe ko ngayong araw na to, December two. Sana makarami tayo. Minsan na tayong booking. So, update ko lang ulit kayo mamaya. At kung may mag-abiso man, uh, uh, ngayong araw na to, uh, i-share ko yan bago matapos ang video to. So, tara, kita-kita ulit tayo mamaya. Update ko kayo kung ano na nangyari sa ating biyahe. Tara, let's go. So, ayun mga dyan, no, seven eighty na. Uh, meron tayong pumasok na delivery dito tayo sa S M Mega Mall. Na may pasok tayong booking papunta uh, uh, Janet Ruby Rodriguez Ortigas lang. So hatid natin tong pagkain, delivery to mga dyan, no? Pagkain, food, no, sa uh, Plaza Eastwood Avenue, Bagong Bayan, no? So hatid natin to sa halagang one hundred twenty-six. So tara, punta na natin to mga dyan, no? Mapuntahan pa ng iba. Tara, let's go. Ah, dyan sa Strata, no? Dito sa may Jared's Mill, sarap talaga. So ayan ang hatid natin yung order ni ah uh, J C Morales, no? <laughs> Sinabi ba na ating booking. No? Antayin lang natin yung order. Ito sa, sa labas, sa likod ng Strata one hundred. Ito po dadalhin?
Yes po, yan lang po yung dadalhin.
Okay po. Ito, tara, let's go.
So good morning mga junkers. Uh, update ko lang kayo sa nangyari sa akin, no, mga <laughs> junkers. So ang oras na ay eight oh five na lang umaga mga ka-junkers, no. So kung naalala nyo kanina mga ka-junkers ay uh, may nakuha tayong delivery pagkain, no, yung McDo doon sa, sa likod ng Strata Building. So nung na-receive ko yung uh, delivery mga ka-junkers ay paglabas ko doon sa area, kumanan ako. Uh, may mga M M D A doon, dalawang lalaki na M M D A. Hinuli ako mga ka-junkers, one way daw yun. So tas may isang joyride din mga ka-junkers, kumanan din. Dalawa kami nahuli mga ka-junkers. Nakikiusap ako na baka pwedeng palagpasin ako kasi yung, yung pagkanan na yun, walang nakalagay na one way yun. Kasi may, sabi niya baka dumiretso yun sa may kumaliwa yun ng ano, may parkingan doon. Sabi ko, hindi mapapansin kasi sir na one way yun. So hindi na ako nakipag ano, tinanong ko kung magkano yung violation ko. Ang sabi doon, two thousand yung violation, pinakita sa akin. Sabi ko, sir, baka naman pwedeng pag-usapan ko na lang. So, bababaan na lang namin, sabi. Tinanong ko magkano, five hundred. So doon sa may Strata na yon, puta, hindi ko alam kung scam yun eh. Pero tinikita nila ako. Pero mali yung ano na yon, yung lugar na yon, hindi dapat one way yun. Kasi ang haba nung ano, doon ang turo ng Waze ko eh, ng Google eh. Yung mo, dalawa kaming joyride na dali. So siyempre, maba- nakakainis lang. five hundred pesos yun mga ka-junkers. Tapos yung hinatid kong, ito pa, yung hinatid kong delivery mga ka-junkers, uh, dito sa may Starbucks, dito sa may, ang um, drop location niya, dito sa may Eastwood, sa may highway, doon ang pinilocation niya, Starbucks. So tumawag si client mga ka-junkers. Sabi niya, nas, kung nasa highway daw ako ng Starbucks. Sabi ko, opo, nandito na po ako sa tapat ng Starbucks mismo. Sabi niya, sir, hindi po dyan. Sa Starbucks po dito sa may uh, Eastwood po, dito sa may Citibank. Sabi ko, sir, dito po nakalagay yung pin. Puta, umikot ako ulit. Sabi ko, sige na lang po. Pupuntahan ko na lang po, hatid ko lang po yung ano. Eh, may McDo rin dito sa may Eastwood. Sabi ko, sa isip-isip ko lang mga ka-junkers. Sabi ko, may McDo doon, ba't lumayo-layo ka pa, nagbayad? <laughs> Pati ako na, ano, nadamay ako sa walang kakwenta-kwentang huli. Tapos umikot ulit ako mga ka-junkers. Pagdating ng Eastwood, umikot ako dahil bawal ang U-turn. Dahil marami security guard dito sa Eastwood eh. Mga naninigit din to eh. So yun, uh, medyo sinuwerte tayo at hindi maganda yung nangyari <laughs> sa atin. So yun, uh, update ko na lang ulit kayo mamaya mga ka-junkers, no? So ganun talaga, yun ang ano ng isang driver ng joyride eh. Pero may mali doon sa may hulihan na yun. Yung one way na doon, maraming madadali doon mga ka-junkers na nakamotor. So yun, update ulit kayo mamaya. Kahit masama ang loob natin, eh pagpatuloy natin itong pagbiyahe ngayong umaga. Dahil alas otso otso pa lang, no? Tara, update ko na ulit kayo mamaya. Ito ulit mga ka-junkers, meron na ulit tayong booking. Uh, dito sa may Bagong Bayan, may four hundred fifty meters na lang. So hatid natin ito ng Marikina uh, Nangka, no? May fare to na one hundred forty-three. So punta na natin si uh, C S, no? So tara, let's go. Thank you po. Yan na.
Clark! Hello?
So, ayun mga dyan, no? Nahatid na natin si Madam. Dito na tayo sa Marikina. Tara, let's go. So, dito na tayo ulit mga dyan, no? Dito pa rin tayo sa uh, Marikina, sa Nangka Marikina. So, meron tayong booking today. Today, Circuit Coffee, Green Heights, Spain Street, Nangka Marikina. So, uh, dadalhin natin siya sa Molave Novaliches. Meron tong fare na two hundred eight. So, puntahan na natin to mga ka-junkers, no? Text na natin yung C S natin. So, tara, let's go. Update ulit kayo mamaya. Rosan, ma'am? Rosan? Dito na si ma'am.
Matanggal. Ito. Baliktad siya.
Thank you po.
Salamat po.
Thank you po. So, yun mga kadyans, no? Nandito na tayo sa Nova Homes, mga kadyans, dito sa may Novaliches. Kararating na namin ni madam, drop ko lang sa kanya. So, pagpahingay lang muna natin yung ating motor saglit, tapos update ko ulit kayo mamaya. So, tara, let's go. So, ito mga kadyans, no? Binuksan ko tong request natin dito sa baba. So, may lumabas na delivery, uh, one point five kilometer lang dito mga kadyans, no? Sa Sean Smith Shop, General Luis Novaliches. So, dadalhin natin sa Caloocan. So, meron tong fare na one hundred four. So, kunin natin to dahil uh, para makalabas tayo dito ng Nova. Punta naman tayong Caloocan. So, ayun. At bigla ulit kayo mamaya pag kukuha na natin ng uh, food, no? Say Mary Rose. So, tara, let's go. Text na natin. Kay Ma'am Mary Rose po.
Ha?
Mary Rose.
Mary Rose? Ano yan? Ano yan? Dulo.
Tayo mga dyan sa meat shop. Mary, Mary Rose. Delivery po. Apo ba yun?
Aber. Ah, yung ano.
Yung ano na lang po, yung yung charge na lang po, wala. one oh four.
Naku po. Tawagan mo kaya siya? Si Marie? Paki-Gcash na lang.
Tawagan po natin. Okay po. Ayan mga dyan, nandito na tayo sa Deparo, Caloocan. So, tingnan lang natin yung bayad sa atin, no, mga kajunkers. one oh four lang po.
one oh four?
So complete na natin ito mga dyan, no? Tapos update ko ulit kayo mamaya. Ako kukuha tayo ng booking, pababa naman tayo ng Quezon City o sa Pasanuan. Ah, lalagariin natin yun paunti-unti para makababa na tayo mga kajunkers, no? So, so ito mga kajunkers, no? Saktong-sakto mga kajunkers. Dito pa rin tayo doon sa pinag-drop off pa natin ng ah, frozen food, no? Andito, uh, pababa to ng ano, uh, Maginhawa, Diliman. So saktong-sakto to, meron tong fare na two hundred seven pero J R Pay to, pasok to doon sa wallet natin. So kukunin ko na to kasi para makababa na tayo mga kajunkers, no? So pasok naman to dahil paubos na rin yung ating J R Pay. Ah, J R ano, wallet. So tara, punta na natin si Madam. Ito na si Waze eh.
<laughs> Thank you po.
Okay po, ma'am. Ingat po, ma'am.
Ingat po.
So ayan o, nahatid na natin mga kajunkers si ma'am, no? Dito na tayo sa Diliman mga kajunkers. So tingnan natin makakuha. Tingnan natin makakuha pa tayo ng booking, no, mga <laughs> kajunkers. So J R Pay to, two hundred plus. So tara, update ko ulit kayo mamaya. So may mga kajunkers, no, nandito na tayo sa Kamuning uh, Road, Diliman, no? So meron tayong booking ulit sa seventy-three pesos lang. Hatid natin sila sa Cubao, nineteenth Street. So ayun, hintay lang na natin si customer. Ma'am Janet po. Dito na si Madam. Okay na ba to?
Okay na po.
So, ah, thank you po, ma'am. Si Madam, binigyan tayo ng one hundred mga kajunkers, no? So ang pamasahe niya lang yung seventy-three, binigyan tayo one hundred. So maraming salamat kay Madam. Complete na natin yan. So ang oras na ay twelve oh seven na mga kajunkers. Update ko ulit kayo mamaya. Okay na, ma'am. Sorry, ma'am. So dito pa rin tayo dun sa pinag-drop pa natin kay Madam. So dito tayo sa Diliman. So may nakuha tayo eighty-one pesos. Ah, uh, dito lang, malapit lang, one hundred eighty kilometer, ah, one hundred eighty meters lang. Hatid natin sa Cubao, Fifth Avenue. So tara, let's go. So yun mga kajunkers, no, na-drop na natin si ma'am. Uh, dito tayo sa fifteenth Street mga kajunkers, galing siyang uh, Diliman mga kajunkers. So dito ko muna mga kajunkers tatapusin yung ating video at babalikan ko kayo mamaya-maya, no, dahil uh, umaba na yung video natin mga kajunkers. So magpa-price update tayo ng presyo ng tanso Class A, B at C at nung tansong dilaw dahil may pagbabago mga kajunkers, no. So Antayin nyo yan bago matapos ang video to. Uh, share ko sa inyo yan mga ka-junkers, no? At tutuloy pa ako sa pagbabiyahe mga ka-junkers, no? So tara, let's go! Rox po. Wala. Mamaya pa. <laughs> Paingay muna natin. Ayun mga ka-junkers, no? Na-drop na natin si Sir mga ka-junkers. Andito tayo sa ah, uh, ano bang hotel to? So nandito na tayo sa may M O A mga ka-junkers, no? So update ko ulit kayo mamaya pag uwi natin, dahil pauwi na ako. Ah, dito tayo sa M O A. So magpa-price update tayo ng presyo ng tanso, class A, B at C at ng tansong dilaw. So ayun, biyahe na ako at pauwi na tayo at ang oras na ay six twenty-two na ng gabi. So ayun, antayin nyo lang at uwi na ako <laughs> mga ka-junkers, no? So tara, let's go! At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay seven thirty na ng gabi mga ka-junkers. Magandang gabi sa inyo, saan man kayong panig ng mundo. Ang araw po ngayon ay December two na po mga ka-junkers. So yun nga mga ka-junkers, no, kaninang umaga nga ay nakapag-joyride tayo hanggang ngayong gabi. Halos ka uwi-uwi ko lang mga ka-junkers. So kaninang umaga nga ay hindi tayo uh, sinuwerte, medyo inalat tayo dahil nahuli pa tayo kaganina sa Pasig mga ka-junkers, no. So ang, ang ano ko po ay one way. So dalawa kaming joyride ang nahuli mga ka-junkers, no. Pero yung trap yun, yung trap yung area na yun. Malamang maraming silang, kasi nagtatago sila mga ka-junkers. <laughs> So wag na natin anuhin yun. So ayan mga ka-junkers, ticket ko. So ang violation daw two thousand. Sabi ni sir, babaan nyo naman. Ngayon, binabaan nila ng five hundred na lang daw yun, violation nila, no? So nagpasalamat pa rin ako kahit ganon. So yung area na yun, trap yun, tuwing Sabado Linggo, baka marami talaga madadali ron. Dahil uh, two-way yun eh. Tapos naging one way tuwing weekend, no? So yun mga ka-junkers, no? At para naman hindi masayang inyong panonood mga ka-junkers, dito sa video to, magpa-price update tayo ng presyo ng tansong dilaw, tansong pula, class A, B at C doon sa ating direktahan sa uh, exporter mga ka-junkers, no? So kung handa na kayo, wag na natin yan patagalin. Hawak na kayo ng lapis na papel, sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. Ilista nyo na yan. So ito mga ka-junkers, effective to December two, uh, in-update ko sa akin kaninang alas onse twenty ng tanghali. So magsisimula tayo sa tansong dilaw. Ang presyo ng tansong dilaw sa ating rektahan ay two hundred ninety-two pesos na yan mga ka-junkers per kilo. So punta lang tayo sa tansong pula, class A, B at C na wire. So punta lang tayo mula, mula sa tansong pula C. Ang presyo ng tansong pula C sa ating rektahan ay four hundred thirteen na yan mga ka-junkers per kilo. So tumaas to. So punta na tayo sa class B. Ang presyo ng class B Sa ating rektahan ay four hundred thirty-eight pesos na yan mga ka-junkers per kilo. Siyempre kung may Class C, merong Class B, siyempre hindi mawawala ang Class A. So ang presyo ng Class A na wire sa ating rektahan ay four hundred fifty-two pesos na yan mga ka-junkers, no? So tumaas sila ng bahagya, no? So yan mga ka-junkers ang mga price presyo ng tansong pula Class A, B at C at tansong dilaw doon po sa aking nirektahan. Isa po siyang exporter mga ka-junkers, no? So sana nagustuhan niyo ang video natin for today. Kung nagustuhan niyo naman, pakilike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click niyo yung subscribe button, hit niyo yung notification bell <laughs> para ma-update po kayo ng mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers.